So mga kaibigan, bilang pasasalamat natin sa ating mga suki dito sa ating tindahan, may binigyan tayo ng konting mga gifts at meron din tayong konti, no, maliit lang na paraffle, dear friends. Ito po yung paraffle ni Ate GB. Explain ko sa inyo mamaya. Ipapakita ko muna sa inyo kung ano ito. Okay, punta tayo sa labas ng aming tindahan. Umagang umaga pa pala, kaibigan, no? <laughs> 6 a.m. pa lang. So ito yung labas ng aking tindahan. Dito sa labas, meron po tayong wifi. Ito yung tinatawag natin na aside from tubig machine, ayan, meron tayong peso wifi. Ito po yun. So sa iba, kaibigan, maghulog po dito ng coin, 1 peso, 5 pesos, tapos makakonect na sila sa internet, sa wifi. Pero sa amin iba, dear friends, hindi ka na maghulog dito, bibili ka na lang ng coupon. Ayan, so bibili ka ng coupon. Palihog ra ko abli koy. Diri sa tindahan ko. Akan. Papakita ko sa inyo yung coupon na sinasabi ni Ate JB, ha. Bibili kayo ng voucher, dear friends. Tinatawag namin ito na voucher. Andito po yung voucher, ha. Ipapakita ko lang sa inyo, mga kaibigan. So ito po yung voucher. Ang dami nito, dear friends. So bawat isa po ay nagkakahalaga ng 5 pesos. Bibili ka nito ng 5 pesos. Tingnan nyo. 5 pesos. Tapos meron ka ng unlimited na 3 hours internet. Unlimited po yan, kaibigan. Bakit marami ito? Kasi as way of thanking, no? Bilang pasasalamat sa ating mga suki sa wifi. Kasi marami tayong kakumpetensya, kaibigan. Doon may wifi. Doon maraming <laughs> wifi. Pero kahit maraming wifi sa kakompetensya, marami pa rin ditong bumibili. So bilang pasasalamat, meron kaming raffle draw. Ayan, so Christmas Wi-Fi raffle draw. Ito po yung mga prices. Ayan, so may 500, 350, 300, meron din consolation prize. So ito, dear friends, 29. 29 po ito i-raffle. Kaya ira-raffle na natin mamaya ito, dear friends. So maraming nag-aabang nito kahit hindi masyadong malaki yung price, malaking tulong naman. Actually sa akin malaki na talaga ito, dear friends. 500, makakabili ka na ng 4 na kilo na bigas, <laughs> tapos mga ulam. O, di ba malaki na rin ito. Meron pang consolation prizes. So every year po itong ginagawa, kaya naman marami po. Ayan, so meron tayong customer siya, tapos kay ng pasing, no? Ayan, bumili siya ng biscuits. So, kaibigan, marami po ang sumali. Ito yung kanilang mga raffle. So, sa likod po, pag bibili ka ng voucher ito, lagyan mo sa likod ng pangalan mo. Ayan, so may mga pangalan po yan sa likod. Ayan, katulad nito, dear friends, bumili yung ating customer, tapos nilagyan niya ng pangalan sa likod. Tapos, inihulog niya dito sa butas. Meron kasi itong butas sa Sa, ayan to, sa taas, kaibigan. And then, mamaya lang i-transfer natin ito sa big na lalagyan, no? Mas malaking lalagyan, dear friends. I-transfer natin para maalog natin ng mabuti, ma-shake-shake siya, dear friends. Paliko sira. Ayan. So, excited na yung mga customers natin kasi naman meron tayong papremyo. Again, kaibigan, kailangan natin magpasalamat sa ating mga customers dahil kung wala sila, wala tayong <laughs> kita, wala lahat. So, dapat lang talaga magpasalamat tayo. For this year, kaibigan, kaunti lang yung nabigyan ko ng ano ba, regalo kasi nga wala akong pera masyado kasi nagkasakit si Ate JB. Maraming gamot na kailangan bilhin. So, naintindihan naman ng mga kapitbahay ko. Pero the previous, yung mga nakaraang mga, ano, dear friends, nakaraang mga taon, eh, yearly talaga nagpapaparty si Ate JB. Every year. Dito, kaibigan, maraming mga tao, dito, doon, at dyan, punong-puno noon, kaibigan, nung wala pa akong sakit. Grabe, grabe, lagpas 100 ang tao kasi nga, meron pa tayong ipon na marami. Pero ngayon na nagkasakit ako, wala na. Yung iba, binigyan ko na lang yung suki talaga. At naintindihan ng mga kapitbahay ko. So, kaibigan, again ha, may paraffle si Ate GB. Alam ko some of you ginagawa ito as a way of pasasalamat sa ating mga customers. Ayan, so share our blessings, kaibigan. If we will share our blessings, makakatanggap rin tayo ng blessings from God. Ayan, lalo bukal sa puso natin yung pagtulong, pag-share ng blessings sa ating kapwa. Ayan, talagang aasinso tayo, dear friends. <laughs> Proven and tested na yon. And salamat mga kaibigan ha, sa inyong pagmamahal at suporta kay Ate GB, lalo sa hindi nag-skip ng ads. Hello Frances, shout out. Salamat kay Frances, napakasipag. Bagong gupit to, kaibigan, kasi New Year. So ayaw niya <laughs> siya si Mr. Green. <laughs> Sige kaibigan, thank you so much.